Olga, pakiprint yung inventory audit report natin. Kailangan kasi natin i-attach tong financial statement natin para sa BIR. And kung kaya matapos kasi deadline na yan bukas.
Ay, opo, ako na pong bahala. Gawin ko po agad. <laughs> Okay po.
Okay, thank you.
Ingat, ma'am. Sorry na lang, Miss Gina. Pero na kay Miss Betsy talaga yung loyalty ko eh. Kaya ngayon, ako muna si Dr. Olga. Yan. Doktorin ko muna tong mga report mo. Yan. Ayan. Ah, 100. No. 80 lang yan. 70.
Oh, para kang kabuti. Bigla-bigla ka na lang sumusulpot.
Oh, teka, teka. Time first lang. Akala ko babati na tayo. Tsaka, di mo na kailangan mahiya sa akin. Kasi kahit nakanganga ka, gwapa ka gihapon. Ganda-ganda mo talaga.
Tigilan mo na nga ako ng pagbobola mo. Di tatalab sa akin ang mga ganyang galawan.
Eh, teka, ano pa palang ginagawa mo dito? Di ba hanggang alas 5 ka lang?
Mag-overtime ako para dagdag kita. Kailangan ko kasi pag-ipunan ang pagpunta ko sa States. Kaya kahit nakakapagod, tinitiis ko na lang. Kasi para to sa pangarap ko. O ikaw, ba't nandito ka pa?
Overtime din.
Huh? Bakit? Huwag mo sabihin may pinag-iipunan ka.
Hindi. Papakabisi lang. Para hindi ko maisip si tatay. Kasi pag umuwi ako, mas nakakalungkot lang eh. Lalo't di ko na siya nakikita doon.
Hayaan mo na. Para di ka na masad, sasamahan na lang kita. Para may kakwentuhan ka.
Gina, meron tayong meeting sa supplier natin mamaya, okay? Sama ka, right?
Ah, Dad, I can't go. May dinner kami ni Gerald. Pagluluto niya ako.
May dinner kayo. Sayang, sumama na sana para hindi ko na uulitin lahat ng mga sasabihin nila. But anyway, ano, kamusta na yung asawa mo? Hindi pa ba nahihimasmasan yan?
Huwag ka na magalit sa kanya, please. Nag-usap na kami. Sinabi naman niya na pinagsisihan niya yung nangyari. Kaya kami magdi-dinner later. So please, give him another chance.
Ma'am Gina? Ay, sir, sorry po.
Kami na, okay.
Pero may malaki po kasi tayong problema. Nung nireview ko po kasi itong inventory report, napansin ko na may malaking discrepancy ang mga data.
What? What discrepancies?
Eh, hindi po nagmamatch yung system quantity sa physical count eh. Mali po yung store items, yung records.
No, sa akin dumaan lahat yan. Wala naman ako nakitang irregularities.
Ma'am, huwag naman po sana kayo magagalit ha, pero hindi po kaya na-miss out nyo lang? Kasi po, lately parang napansin ko distracted kayo, maraming iniisip.
I had a lot on my mind, pero hindi ako pabaya.
Gina, Gina. Iwanan mo muna kami.
Naku, anak. Ba't wala pa kaya yung mami mo? Nag-confirm naman siya na pupunta siya kanina.
Kuya, papasok ko na po si Baby Mindy para mapatulog ko na. Gabi na rin po kasi.
Mabuti pa nga, Ate Joanne. O anak, ako na lang maghihintay sa mami mo, ha? Bye-bye. Oops, yeah.
Gina, bilang presidente ng kumpanya natin, o kahit na anong kumpanya, you have a big responsibility. Bukod doon sa mga store items na sinasabi niya, meron tayong budget bukas. Ngayon, kung may problema tayo sa BIR, make sure you double check. If you have to rewrite it, rewrite it. Investigate thoroughly.
Okay, Dad, I'll do that, but not tonight. May dinner date kami ni Gerald. Hinihintay niya na ako.
Hindi ba pwedeng i-reschedule niyo lang yung dinner?
Mahal, buti dumating ka na.
Hello, surprise.